Alas sais ng umaga, malakas ang ulan. Meron na ring baha sa labas. Lubog na rin ang kalahati ng mga gulong.
Bandang alas siyete ng umaga, patuloy pa rin ang malakas sa pagbuhos ng ulan. Tumaas na rin ang tubig sa labas. Kaya naman, dinala ko na ang sasakyan sa ligtas na lugar.
Grabe. Lalim na ng tubig, guys. Shit. Ayun. Dito. Guys, oh, tingnan yung tubig. Yeah, konti na lang oh. Nakakap pa dito. Grabe guys. Ito. Oh, may poste pang natumba. Oo pa. Sir, thank you. Salamat po. Oo, na-save natin tong si Unse. Sa may Alpha Mart.
Nagpaalam ka?
Oh.
Ah, yung bag na gray nasaan?
Andyan.
Ah?
Lampas na ng alas diyes ng umaga at patuloy pa rin ang paglakas ng buhos ng ulan.
Yan, hanggang tuhod na ba dyan? Dine, masok na rin. Kanina, lampas na rin dito. Medyo bumaba lang ng konti. Pero tataas na ulit to. Update, twelve thirty, tanghali. Abot na dito yung tubig. Konti na lang. Tapos doon, yan, sa labas, hanggang tuhod na yung baha. Dito sa kusina, hmm, hanggang dito na rin yung tubig. Ang aso, napataas na. Ayan guys. Ano? Wala na, wala nang half inch to. Aapaw na. Tapos dito, hanggang tuhod na rin. Oras natin, alauna. Alauna ng tanghali. Check natin ang sakyan natin sa pinaglipatan kung okay pa ba siya. Ano? Check lang natin. Sana, pero feeling ko naman konti lang baha doon. Pero syempre, para sigurado. Check natin. <laughs> Ayan na.
Ayan. Ito yung sitwasyon. Yun si. Wala, tata, layo pa naman. Abante ko lang ng konti. Uh. Ayan. Medyo mataas na rin pero hindi mo nabot ang makina. Kaso, natatakot akong ilabas doon. Kasi mas malalim doon. Sa banda ron. Mas pa rin ang bagyo. Mas malalim yung dadaanan doon, lampas tuhod eh. Yun guys, sinisip ko kung ilalabas ko itong sasakyan. Kasi yung dadaanan kasi doon ay lampas tuhod. Eh, baka lalong delikado. Ano? Pero tatansyahin ko rin, baka kasi mas lumaki pa ang baha dito at yung sasakyan natin ay mas lalong lumubog. Yan o. Uh, sa loob, mas malalim pa dyan ang baha. Kaya nilabas ko. Kanina hindi pa abot dito ang baha sa gulong eh. Ngayon, lampas na eh. So, baka lipat ko na. Sapalakan ko na dun sa labas. Yan. Lalabas na natin guys. Lalabas na natin kasi baka daw tumaas pa, sabi ng mga tao. Pero first time na tumaas ang tubig dito ng ganito kataas. Lalabas na natin guys. Sobrang lakas ng ulan. Taas ang baha. Siyete. Yan. Daming tao pa rin oh. Yan, buti dito mababa na. <laughs> Nabawasan ang kaba ko. Yan guys, uh, nilalabas na natin. Hanap tayo ng parking. Isa pang problema ko kahapon, pauwi kami, wala kaming mapagpakruduhan. Ang krudo nito, yan, konti na lang. Sana may mapagpakruduhan ako dito sa labas, pero wala talaga kahapon eh. Hanap tayo ng lugar sa kaya may mataas na lugar dito sa Nasugbu. Kasi, oh, tek na yan. Halos lubog na lahat. Hindi naman lahat. I mean, lahat may baha. Kaso sarado dun eh. Sa gasolinahan na yon. Iniisip ko dito kaya sa may land bank. Feeling ko hindi na aabot dito ang uh, tubig. Bung eh. Lalagay ko sana doon kaso duda ako dyan eh. Nag ano ako. <laughs> Nag, yung man's instinct. Sabi ko, delikado yan, delikado. Dito natin parada sa harapan mismo. So yun guys, ano, na-secure natin itong ating uh, sasakyan kasi doon nga may garahe kaso baha pa rin kaya nilabas na natin. Ano, secure natin dito. Sure ako hindi dito bumabaha ano. Ano ba, masaya, masaya? Masaya? Kaway, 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 kaway. <laughs> Oh, kaway, kaway. <laughs> Manong, lagi pong ganito dito? Lagi na ba ganito? Ah, lagi. Ah,
Basta malakas ang ulan, pero ngayon lang bumaha ng ganitong kalaki.
Ayos na.
kasobra na po.
Nabaha man siya, hindi siya ganun ka. Ano.
Sa A C M nga po hanggang tuhod na. Kaya nilabas ko po sa sakyan. <laughs>
Sa amin po ay sa loob ng bahay, igat.
Ah, saan po ang inyo?
Yan, diyan sa gilid na yan.
Likod ng Alpa.
Ah, sa likod po ng Alpha. Isa harap po ng Alpha, nabaha din talaga ng malalim pa.
Oo, natural talaga yun. Konting ulan, baha kami.
Doon po ako nagparada kanina, ang lalim na rin. Nilabas ko na ngayon.
Hindi na naisalba ang ref, washing na lang.
Ah, sa inyo pong bahay. Ay siya.
Wala, ang dalawa namin rep, wala na.
Ay siya, huwag niyo na lang pong bubuhayin agad. At kasi
Dahil nakataas na siya, wala na din talagang pag-asa.
Ano, naisalba-salba na ko, nauusog pala yung na...
ay siya, mag-iingat po kayo. Sige po, bye-bye po.
Tara, no entrance.
Sa, sa loob ng A C M, libre din, mas malalim dyan. <laughs> Ah, hi, kaway, kaway, kaway. <laughs> Yun o, yung tricycle o, kalahati na yung lubog. Nako.
Vlog kayo.
Oo.
Ano pangalan?
Kabuwek.
Ano ba?
Kabuwek.
Ano kuya?
Kabuwek.
Kabuwek.
Oo, K A B U W E K, Kabuwek.
Ano yan? Nag-vlog kayo ngayon?
Oo, hindi, baka bukas yung ma-upload, walang signal eh. Bye-bye. Kabay, kabay. Shout out, shout out. Yo, shout out sa'yo mga tropa. Shout out.
Kuya, magpapalo ako sa'yo mamaya. May load kami.
Oh, sige, Kabuwek. Bye-bye.
Kabuwek.
Bye-bye, bye-bye. <laughs> Ay po.
Nakayod ako.
<laughs> Nakaayuda na si ate.
Thank you, Belo.
<laughs> Grabe, sabi ng mga tao, ngayon lang daw nagkaganito dito. <laughs> Alin doon? Yan guys, one thirty. Pumasok na sa loob. Ayan, meron pang pogi din eh. <laughs> Pumasok na sa loob at inaalis na yung mga dumi.
Minawalik, tinatry kita, boy.
Pinawalis. Oo, oh, inaantay mo ubos. Sabi ka na, Christine, first time daw naging ganito kataas ang baha dito sa ano, sa lugar na to. Bumabaha, pero hindi ganito kala kataas.
Ay, mamaya-maya.
Yan. As of alas kwatro ng hapon, yan, lilikas na kasama mga bata. Kasi hanggang dito na tubig sa loob. Sa labas, parang aabot na sa bewang. Kaya, yan, paalis na kami.
Ate kita yung bro.
Ano, malalim na. Pero baka mga bata lang ang umalis, babalik ako. Ano, yan ang sitwasyon sa labas.
Hanggang saan, Shane?
Tara, tara, labas na, labas na. Ng payong.
Hindi, hindi na nga magpapayo.
Yan o, hanggang hita na yung ano, yung baha dito. Malapit na maghanggang bewang. Yung e-bike. Ako yung motor natin, tataas na rin natin. So, so ano, maglalakad na kami palabas. Ano, nakauna na yung iba.
So, yun, galit na asawa ko sa nagbablog ako. Dito kami sa may barangay hall. At uh, kukunin ko yung sakyan. Ano ba? Bossing, okay kaya papuntang Wawa, ang daan?
Po.
Okay nang pawawa? Sa highway na po kayo dadaan.
Sa highway ho.
Ah, doon sa may dagat, ma...
Hindi ho, hindi kayo makadaan din sa Bukana.
Highway po.
Sa Barangay Tres naman ba, may punong natumba.
Ah. Ah, highway talaga.
Highway.
Ang roksa ko, yun. Ya, puta ina, sira. Sa akong payong. Ah! Eh. Wasak ang payong natin. Sira! Ah! Ayusin muna natin. Tanggal lang pala, tanggal. Sobrang lakas! Ah! <laughs> Wala ka sa sasakyan! Ya, puta, ina mo ka. Asi. So ayan guys, andito na tayo sa sasakyan niya. Medyo malabo camera. Ayan, nasa sasakyan na tayo. At uh, susunduin na natin sila doon sa barangay hall. Ano? Ayan, so sobrang lakas ng hangin, sobrang lakas ng ulan. Ilang beses nasira ang payong. Ano? At uh, naputol din yung video ko kanina habang papunta dito. Grabe. Sa talambuhay ko sa Batangas, ito na yung pinakamalakas. So ayan, nasundo na natin sila.
Ayan, bukas.
Ano, yun, may nakita tayong bukas na pagasolinahan.
May harang.
Naku, parang na wala na. Boss, wala! Ako, wala na daw, wala na. Putek na yan. Ayuri. Hi, Loris. Yan, meron kasi kami kasamang dalawang bata. Isang taon. Kaya, kung kami lang, walang problema eh. May bata kasi.
Kayo. Sim-sim lang. <laughs>
Sim-sim lang sana kami.
Sim-sim lang.
Oo, kung kami-kami lang. Grabe oh. Oh.
Aba, ang cellphone ko'y nasaan? Siya ang cellphone ko.
Ba- nasa bayan to, bayan. Hindi to binabaha, no?
Mm-mm.
Hindi to binabaha. Bayan to eh. Pero ngayon, ano, ayan, baha.
Yung sa
Yan oh. Bukas pa yung Jollibee. Tsaka Inasal.
Sa plaza,
May nakain pa. Itong plaza na Nasugbu, baha na rin.
medyo baha.
Ano, pero hindi naman sobrang lalim dito. Ang problema namin doon sa may Roxaco, sa may uh, bandaron, doon kal- kalimitan lumalalim ang baha. So ito yung sinasabi ko na Roxaco subdivision na bumabaha talaga.
Tal.
Ano? Oh, Dali number one, bukas pa rin. Yan. So yung mga nakikita nyong mga fire truck, rescuer yan.
Bike-bike lang.
May mga kababaihan ito, lakas na ng Agas. Dito kaya sana bukas to.
Yeah, pagbukas to, thank you.
May pag-asa tayo. Ay, feeling ko bukas. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Thank you, Lord.
Grabe, lakas ng bagyo. Saludo ako sa mga ano na rin.
Gasoline boy.
Gasoline boy. Ayan. Ayan oh, shoutout kina ate na sobrang dedicated sa trabaho at napakalaking tulong sa mga tao na kailangan ng gasolina. Grabe. Taga saan kaya ate pa?
Wawa lang po.
Ah, taga dito lang, pero kahit na. Dapat nasa bahay na lang para safe.
Yun nga po eh.
Nako, nako. Ingat kayo, ingat. Ang lakas, grabe. So yun, nandito na kami sa ano, sa bahay. Siyempre, brown out din. Pero at least, hindi basa yung sahig. Ano, hindi pinapasok ang tubig. Yan, safe na. Safe na. Safe na. Ano, tapos yung aking uh, biyanan lalaki tsaka bayaw, babalikan ko na lang doon.
Baka kay kayo na lang sa upuan.
Uh, tapos sisecure namin yung gamit kasi baka magkawalaan.
Yung gold ko nga, hindi ko na din.
Tapos, ayun, yung, yung ano, basta yung mga gamit, ayusin muna namin bago namin iwan doon.
Maulaga mo ba?
So, babalik ako doon. Let's go.
Tatay, yung electric fan ni Yuri.
Ayan, grabe oh. Hanggang lampas, ano na, magbebewang na. Yeah. Ano ko? Ano ko? Grabe oh. Pa, lalagay daw po sa cooler ang mga ulam, dadalhin po natin.
Dapat dito natin.
Check na yan, lubog. Ito, tinatanggal ko battery. Parang isa tatanggalin ko pala. Uy! Putang ti. Lalim na guys. Yan, hanggang bewang na. Legit. Hanggang bewang na. Binasa. <laughs> Yan, dala namin yung aso. Si Summer. Loyal yan. Bye-bye, bye. God bless you. Namin. Guys, di ko na kaya. Natago ko muna cellphone at baka mabasa na talaga. Yan, ito kami sitwasyon namin. Dala namin yung aso. Lulubog kasi kami doon sa hanggang, hanggang bewang ulit. So, balitaan ko kayo. Bye-bye. So yun mga kabuwik. Na-rescue na natin si Papa tsaka si Kuya. <laughs> Ni-rescue, ano? Ba ba baka.
Pati, pati summer.
Pare si Summer, oh. Di namin pinabayaan yung aso. Papunta na kami doon sa Wawa. Ayun, oh, hindi ganda dito kanina, oh.
Hindi, kontra ng irrigation. Nagbukas daw ang irrigation kaya kaya.
Ah. Ah. Yun, mas malalim dito, mas malalim yung kumpara kanina. Kanina walang baha dito eh.
Yan mga kabik, ano, safe naman kami nakarating dito. Tapos nakakatawa, logically, nakakatawa dahil nasa bayan kami, binabaha, sa kami lumikas sa tabing dagat. <laughs> Pero dito, walang baha. Ano, ayos din.
And guys, so alas onse ng gabi, aalis na ulit kami dito sa nilipatan namin bahay kasi tumataas na raw ang tubig sa dagat. Tabing dagat lang kami. Hahanap kami ng malilipatan.
Time check, eleven twenty-five at ito kami ngayon. Mag-evacuate na naman for the second time around. Yun, din naman. Yun mga kabuwik, for the second time in my life, ako ay isang bakwit. Di pala. Kami ay isang bakwit. <laughs> Dito kami ngayon sa sa simbahan, sa chapel ng Wawa. Yan, may mga ibang bakwit na dito. Kasi nga tumataas ang tubig sa dagat. Kanina, ang tumaas sa E C N, sa tinitira namin, ay si baha. Dito, dagat. Kaya lumilikas kami.
Kinabukasan na ng alas sais ng umaga, laking pasasalamat namin kasi magdamag hindi umulan.
Kinabukasan yan, mag-alas siyete ng umaga, ganito lang ang sitwasyon. Yan, mga tao, lumabas na sa simbahan na pinag-evacuahan. Ito, bahang-baha kagabi, umupa na din. Upa ng baha, kahapon hanggang bewang dito. Ay, hindi, hanggang tuhod. Sa kabila, hanggang bewang. Parang tubig, pero putik pa rin ang loob. Yeah.
Nalobat na ako gabi.
Ito yung na nalilinis. With the boys.
Sa kay Utol ko na lang nabalitaan at galing nga siya dito. Papunta, pupunta dapat na ako.
Ito na lang.
Libre ng panta.
Yan. Ayan. Ano? Very good na! Oh! Parang walang dumaan bagyo kahit pa.
Parang si parang sinabon lang.
Putik na kahit bumalik ka pa, Christine!
Ay, uh, uh, ko, ko, kala mo
Wow, joke lang, joke lang. Huwag bumalik. <laughs> Um, nakakain na kami ngayon.
Ay.
Alright. Tuna.
Isang bangungot ang nangyari. Napakalakas sa bagyo ang tumama sa Batangas. Akala ko napakagrabe na yung naranasan namin. Pero mas grabe pa pala yung naranasan ng iba. Lalo na sa bandang Lemery. Pero laking pasasalamat pa rin namin at ipagpasalamat natin na okay tayo, na hindi tayo napahamak, hindi tayo nadisgrasya. Magaling pa rin ang Panginoon.